Ano bang ibig sabihin ng National Urban and Peri-Urban Agriculture?
Yes po, Kahiro. Ang National Urban and Peri-Urban Agriculture Program o NUPAP ay bagong programa po ng Department of Agriculture na kung saan pinapaigting po ang adbokasiya at pagbibigay po ng karampatang mga programa upang tumaas ang antas po ng food security sa ating mga urban and peri-urban areas, sa ating mga syudad at mga katabing lugar po nito.
Itong tinatawag na NUPAP, ano ho? Yan po isang pangunahing programa ng Department of Agriculture sa ilalim ho ng Administrative Order Number 03 2022. Ang layon po niyan, isulong yung pagsasaka sa mga lungsod at karatig pook. At para tugunan yung mga hamon sa food security, bawasan yung gastos sa transportasyon ng pagkain at magbigay po ng kabuhayan sa pamamagitan po ng modernong agrikultura.
Tama po.
Dahil dyan, ano-ano po yung mga misyon, ano yung mga layunin at paano natin ito matitiyak naman?
Tama. Yun po, tayo po ay may mga iba't ibang ginagawang activities tulad po nung nabanggit ko, kasama po yung pagsasanay at sa atin po mga rehiyon, sa tulong po ng ating mga implementing agencies at regional field offices, meron tayong mga iba't ibang uri ng support, no, yung production support, meron din po tayong pagtulong sa pagbibigay ng mga modules para magkaroon ng iba't ibang urban agriculture technologies tulad po ng hydroponics, aquaponics, indoor agriculture, vertical gardening, at iba't iba pa pong mga uri ng technology. So, iba't ibang programa po na katulong o katuwang ng ating mga opisina na kasama po sa NUPAP.
Okay. Kamusta po? Isa-isahin ko lang ito mga ilang hamon dito sa inyong tanggapan. Ano? Way back 2022 ho kasi sinasabi, limitado ho yung budget ng programa eh. At umaasa lamang sa mga pribadong sektor para ho sa mga pagsasagawa ng mga sinasabing proyektong yan. Pero tumaas ang alokasyon noong 2023, parang nasa 300, 376 million. At dito naman 2024, halos sa 500 million na. Ano ho? Pero yun ho ba sapat para sa mga programang pambansa? Kaya bang saklawin ito yung mga budget na yan? Kulang-kulang 500 milyon? Ngayon 2025, magkano po?
Ito pong programa, no, naging party po tayo from 2022 at nabanggit nyo nga po na isa sa malaking challenges po yung funds. Bilang part po nito sa ATI, nakita ko po yung paglaki ng funds. When it comes po this year, sa ATI lang po yung mababanggit po natin, no, we have more than 30 or I think 50 million po, and sa buong bansa mga humigit kumulang halos sa abot din po ng ilang daang milyon, pero malaki-laki na po ang ating pondo dito at tuloy-tuloy po yung suporta naman na naibibigay po natin sa ating mga iba't ibang sektor tulad ng urban farmers, mga kabataan, mga kababaihan at iba't ibang mga private at public sector partners.